Ayaw! Ano tayo, maghimay. Nakita niyo yan. Unahin natin yung dahon. Dahon ng kangkong. Mamaya, kinabangan pa natin ito. Di ba? Dahil wala, oh. Kakabaranggot na lang ang natirang dahon.
Oh no!
Oh. Baranggot na lang. Mamaya, kuhanin natin yung iba dito. Ang kangkong kasi dito. <laughs> Nahinog na. Diba? Hindi na talaga siya presko. Wala, yung tinanim ko hindi pa eh. So, ito, bumili naman tayo. Dahil wala pa nagsitubo doon sa ating bakanteng lote. <laughs> Bakanteng lote.
Wow.
Inaari. Tanggalin natin yan. At mamaya, kukuha tayo dito sa bandang dulo.
Nice.
10 piso, di ba? Kunti lang ang pakinabangan mo dito. Kailangan mo ng galamay. Kaya maganda talaga may ano. Yun, may ano doon. Kaya lang. Payat pa yung kangkong ko. <laughs> Payat pa yung kangkong ko. Di pa tumaba. Piyatot pa.
What?
Ayan, himay-himay. Himay-himay natin. Ayan, kasi itong mga tula na. Wala na yan. So, ayan. Ilang piraso lang. Piso ang isa. Isang ganito, piso.
Oh no!
Piso. Sampung ganito lang. O, diba? So, ibig sabihin, pag 20 pera mo, 20 pirasong ganito. Meron kang 20 piraso pag ganito. Di ba? O, wala nang dahon. Kapan yan. Stem na lang. <laughs> Ayan ha. Ang hirap ng magbili ka ng mga ano kasi ano, sampu, maliliit. Alam mo yung dahon niya, tatlo, apat lang. Pero hindi pa siya good lahat, ha? Hindi pa siya good lahat. Diba? Tatlo, apat yung maliit, pang-apat yung maliit. Yun lang ang ano niya. Dahon.
Ah?
Babad natin yan sa asin kasi di tayo ano sigurado sa ating pinamili. Pero ito siya, pwede mo siyang adobo kung gusto mo. Pero ako hindi. Hindi naman ako mag-adobo. So ito lang dulo kukunin ko. Tapos hatiin ko siya sa gitna. Baka may laman sa loob. Kasi di natin alam na so malinis naman siya. Yan. Yung dulo lang kunin natin. Tapos, hatiin. Masarap kasi ito.
Oh no!
Malinaw. Walang laman. Ayan. Dulo lang. Kasi kung pang adobo, sama ko yan. Kaya lang, hindi naman ako mag-adobo. Magsinigang ako. Malinis ang loob niya. Ayan, mga dulo lang ang kunin ko. Tanim ko yung ano, puno. <laughs> Malinis. Mga dulo lang. Dulo, dulo. I-check ang dulo. O, konti kasi yung dahon. Yun nga lang yung gulay ko, tsaka labanos.
Ah?
Labanos lang, tsaka ito. Ay, hindi. May okra pala. Ka-okra. May okra pa akong ilalagay. Tapos, kamatis. Saan ka na naman, Orange? Ang gala ka talaga eh. Gala mo!
Oh no!
Masok ka dito! Yan. Tapos ito, tanim natin. Ay, tatanim na naman. Naan ko nga yung apoy ko.